Welcome back to my channel, Faceless Raw here, ang inyong host. Maraming salamat sa lahat ng mga umantabay, nanood at nagbigay ng komento sa ating ginagawang vlogging dito sa ating YouTube channel. Last time na pag-usapan natin na ang paggamit ng paputok, pagsalubong sa bagong taon ay hindi necessarily dapat gawin natin sa ating community. Pwede din naman tayong manood lang, di ba? May mga grupo o may mga places designated na lugar ang ating government para doon natin i-enjoy ang mga paputok. Kaya nakakaawa yung mga na-disgrasya, nawala ng kamay, naputulan ng mga daliri, and katulad sinasabi natin, yung iba talaga, eh, talagang binawian ng buhay. So, etong pag-uusapan naman natin guys, ay napakahalaga din yung nangyayari ngayong wildfire sa California. At napakatindi ngayon ng uh, nangyayari sa kanila, ilang araw na yan, na hindi maapula yung apoy. Kasi yung hangin ang tumutulong sa apoy para lumaki. Okay, ayan yung aking pusa, tumalon. Lumaki yung... <laughs> Meron kasi tayong ano guys, mga ano, rescued cats. Yan. Animal lovers po tayo. Kaya uh, mahalag, mahalagang alagaan sila. Kaya nga yung ano, yung bagong ano lang, di ba? Uh, kinaladkad ni Manong, no, ni Lolo yung pusa. Hindi, and ayaw natin nun guys. Nakakaawa <laughs> naman yung pusa, pero na-rescue na siya. No, na-rescue na yung pusa. Salamat naman sa nag-rescue na babae. Okay, balik tayo sa pinag-uusapan natin. Saan na ba tayo? Etong hangin na to, no, na tumutulong para ikalat yung apoy doon sa bundok. Kasi sa bundok eh. So, nahihirapan yung mga firefighters na pumunta sa bundok. Kaya kung makikita natin, binubulldozer pa yung mga sasakyan na ano na nakaharang. Dahil hirap na hirap talaga silang ano na pasukin yon. At syempre may technology din sila, may mga uh, airplane, firefighters din sila, pero syempre hindi naman to enough o sasapat para talaga sugpuin ang apoy. Kaya nakakalungkot po yung nangyayari ngayon sa uh, sa lugar na to, no, ng California, yung Pacific Palisades at yung Hertz, and another one is yung Eaton. Yan, nang nangyayari. Diyan nangyayari yung uh, fire. Uh, tignan natin doon sa ating kaibigan kasi gusto natin maging accurate yung ating pagbabalita dahil ayaw naman natin na mag-share tayo ng news tapos magbibigay tayo ng takot. Kaya nga yung sinasabi natin lagi dito, bakit natin pinag-uusapan? Sabi nga sa akin, Faceless, bakit yun ang pinag-uusapan mo ngayon? Di ba? Uh, nagbibigay ba, nagbibigay ka ng takot sa maraming mga tao? No, hindi tayo nagbibigay ng takot, guys. Ang ginagawa natin, ina-expose natin kung ano yung mga nakikita natin sa social media at pinagpe-pray po natin yan. Kaya ang gagawin natin mamaya lang ay ipagpe-pray po natin yung, yung ano na to, uh, wildfire na nangyayari sa California. Okay, guys, i-share ko muna sa inyo Ah, okay, etong um, video, tapos magtutuloy-tuloy po tayo. Kasi ang lakas ng hangin talaga guys, no? Kung titignan niyo dito sa video, ah, uh, mare-recognize nyo talaga yung hangin. Ayan guys, so, ang lakas ng hangin, no? Wait lang. Sige, diretso lang natin. Ayan. Ayan guys, oh. Ang lakas ng hangin niya. Nasa malayo siyang lugar, tapos binivideo niya yung ha-, yung ano, yung nangyayaring, ito malayo yung fire, pero ito yung hangin. Ang lakas. Wala tayong sound, di nyo marinig eh. Okay. Ayan. Naka-share screen tayo, pero wala tayong sound. Okay guys, sound. Kasi itong computer natin, kapag merong C P R or copyright, tinatanggal na yung sound. <laughs> Siyempre. No, ewan ko bakit. Okay. Uh, inulit ko lang guys ha. Hindi nyo marinig yung sound, pero ang lakas ng hangin. Pero tig-, tignan nyo to guys, oh. Tignan nyo yung mga puno. Ayan, makikita nyo. No, nakakakilabot yung hangin. <laughs> Doon pala sa hangin, kala mo may bagyo eh. So, failed tayo na ano, na maparinig sa inyo. Hindi ko alam dito sa aking computer kung paano ilalagay yung sound. So, pero tuloy-tuloy po tayo guys ha. Sa ating pong, uh, pagbabahagi. Ay, sorry. Yan. Yan. Ulit-ulit lang naman yung, uh, video clip. Pero makikita natin dito na yung hangin talagang naging instrumento para kumalat yung apoy. Grabe, guys. Meron pang ibang video na, na makikita natin. Wait lang guys ha. Meron pang ibang mga video makikita natin talagang yung apoy, no? Tignan mo natin dito sa
The wind's really um, picking up again up in this area, making it so difficult.
ayan guys.
This is what we were afraid was happening uh, on the south end of the fire here. And as you can see, I mean, it is taking numerous structures. We are on uh, Dove Creek Lane here at the end of the cul-de-sac, and it appears there are three to four of the townhomes here that have been lost.
Grabe.
Firefighters continuing to try to put some water on it to try to stop the embers. But every time we get one of these huge gusts, and look, here comes another one.
Kita niyo yan, no?
You can see what we're talking about. Look at those embers just flying through the air, and that's the challenge.
Grabe.
Those embers then land on these homes.
Ayan guys, nakakaawa. Ang nakakaawa dito yung mga elderly, yung mga bata, ayan oh, nasa wheelchair, di ba? Nire-rescue sila. At yung mga animals guys, no, may mga animals din tayo nakikita.
The wind's really um, picking up again up in this area, making it so difficult. This is what we were afraid was happening uh, on the south end of the fire here. And as you can see, I mean, it is taking numerous structures. We are on uh, Dove Creek Lane here at the end of the cul-de-sac, and it appears there are three to four of the townhomes here that have been lost. Firefighters continuing to try to put some water on it to try to stop the embers.
Okay.
But every time we get one of these huge gusts, and look, here comes another one.
Ito yung isa guys, ano, inulit lang natin yung video.
You can see what we're talking about. Look at those embers just flying through the air, and that's the challenge. Those embers then land on these homes.
Okay guys, stop natin guys yung pag-share. So gusto kong sabihin sa inyo na uh, yesterday, yesterday uh, nakita ko yung, nabasa ko yung tatlong lugar, no, yung sa binanggit ko kanina. Palisades, Hurt, and then yung Eaton. So itong lugar na to na magkakaiba ay nagkaroon ng fire. At hindi ako nagkakamali, may bago na naman na build up na fire ngayon. Pag-pray natin, nag, na, nakakapagtaka kasi, no? May nagsabi, may isa akong nabasa na maaaring attack daw to. Hindi natin alam, conspiracy theory, no? Pero we, ano, no, we um, rebuke that kung ito man ay uh, attack. Pero sabi nila, ito ay nangyari na sa kanila dati pa. Kaya alam nila kung paano ito sugpuhin. Ang problema nga lang ay yung hangin, no, yung hangin na tumutulak dun sa apoy. Kaya nahihirapan silang sugpuhin ito. Uh, nagtataka nga ako, di ba? Meron silang uh, gamit pagdating sa earthquake. Solid talaga uh, yung high-tech yung kanilang mga gamit when it comes to to rescue uh, mission. Solid din naman yung kanilang ano pagdating sa mga baha-baha, may mga gamit din sila. Pero pagdating dito sa apoy, nagtataka ko parang kulang, no? <laughs> I'm sorry, no? Pero nakukulangan ako dahil hindi ko maintindihan. Pwede naman sila mag-build ng mga ano eh, ng mga water cannon eh in every ano area. For example, doon sa mga high places, sa mga mga mountainous uh, uh, places, no, na mga uh, bahay doon, pwede kang mag-build doon ng tubig na malaki, di ba? Tangke na malaki sa bawat lugar, ah. I'm, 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 I'm talking about bawat places. So, mas I think pag meron nakita agad na uh, apoy, may magko-control nun, tirahin agad yung apoy. No, na, yung naiisip ko parang ano, <laughs> wild, wild. Pero kung ako yung ano, nasa government, yun ang gagawin ko diyan sa, sa, sa ano sa California. Nakausap ko nga yung tita ko, no, na malayo naman sila doon, pero nasa California din sila. Nasa thirty-nine or forty miles sila away from the place. Pero syempre, na yung abo tumatap, yung nakikita, na lumilipad din sa kanila, uh, yung hangin, na pwedeng o maaaring magdulot ng sakit sa baga o uh, syempre yung mga elderly nga, katulad ng sinabi natin, sila yung mga naapektuhan dito, yung may mga sakit. Kaya ipag-pray natin sila, guys, no? Let's pray for them at matigil na to, no? Kasi makikita natin na uh, yung mga nakaraang mga taon, meron din na mga nangyari sa Australia, wildfire, sa Canada, wildfire, ang daming mga uh, houses, mga tao na nawalan ng tahanan, mga animals, mga hayop na nawalan ng shelter, mga elderly na nagsasuffer sa uh, na may mga sakit, no, nalalanghap yung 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 usok. Itong mga kabataan, yung mga bata, yung mga kids nagsasuffer din. At uh, nakakaano, nakaka nakakaawa, no. Kanina nga may nakita rin akong video, yung mga kabayo naman, no, da, may mga kabayo siguro several horses, I think four or five, bit-bit nila, three or four or five, no? Uh, bit-bit nila sa daan, no? Nire-rescue nila. At syempre, may mga, uh, itong lugar na to talagang mayayaman to, no? Meron pang mga, sabi nga nandito kami, mga nakatira dyan, mga celebrities pa sa lugar na yan. Talagang yung bahay, hindi basta-basta, millions of dollars, pero natupok lang sa apoy. So let's pray, let's pray. Alam naman natin na mga ganitong uh, calamity, ganitong mga dilubyo ay hindi sa Panginoon. At kung meron mga attack na nangyayari, naririnig ko lang sa kabilang side, ito daw ay attack sa government ni President Trump. At ito ngang pagpasok ng twenty twenty-five, ganyan agad yung makikita nating balita, ayaw natin yan. Ang gusto natin ay kalooban ng Diyos ang maganap sa ating mga buhay. Inaanyayahan ko po kayong manalangin, kayo po na nanonood at patuloy na sumusubaybay sa ating pong episode dito sa YouTube, ay pinagpipray ko din po kayo. Okay, so let's pray. Father God, maraming maraming salamat po. Alam niyo po ang aming buhay. We know your plans are good to us. You are our God. You create everything. You are the God of Abraham, Isaac, and Jacob. And right now, Father God, we declare your Lordship over California. Lord, send the best firefighters, best mind, Lord God, to plan out, to plan to take out the fire in the name of Jesus. Send your angels, Lord God, to stop the fire, yung hangin na, na nagpupush sa, sa fire na mag-create lalo ng mas malaking sunog sa iba't ibang uh, lugar ng uh, mainit at mahahangin na lugar sa California ay inuutosan namin na mag-stop, tumigil in the name of Jesus. At salamat, Lord, iingatan niyo po yung mga firefighters, brigade, Lord, yung mga matatanda, yung mga elderly, yung mga kabataan, yung mga children, Lord, no? At yung, yung mga animals, Lord, at yung kabuhayan ng maraming mga tao sa California. At Lord, yung mga kababayan namin, maging ang aming mga relatives, Lord God, sa California ay ingatan mo, Lord, yung tita ko doon, yung, yung aming uh, lola doon, Lord, yung aming family, yung aming mga mahal sa buhay, yung aming mga kaibigan, Lord. Marami kaming friends na nasa United States. Iingatan mo sila. Mag, hindi man, hindi, hindi lang sa apoy, Lord, hindi lang sa sunog, maging sa anumang aksidente, ay iingatan mo sila, maging sa anumang banta ng earthquake, ng, ng tsunami, o ng sunog, Lord, iingatan mo ang aming mga mahal sa buhay. We rebuke accident, Lord God, in their way, maging sa pagsakay nila sa eroplano, ay iingatan mo, maging sa pagpunta nila sa kung saan man ay iingatan mo. Kaya maraming maraming salamat po, Lord God, sa mga ginagamit mo na mga radio station like P H L B Radio, kay Kuya Yo. Lord, ingatan mo ang kanyang family, Lord God, in Jesus' name, protect their family, kay Sarah and Brother June, ang aming Miss Pam, ang aming brother from another mother, Lord, ay ingatan mo sa Sister Amy, Lord, lahat ng aming mga kapatid, Lord, si, si, si Jen and Stephen, Lord, aming mga friends, Lord, sa U S, uh, uh, tinataas namin, Lord, sa inyo in the name of Jesus. Let your protection, your hands, Lord God, protect them. We dispatch angels to protect them, Lord. In Jesus' name, amen and amen. Okay, guys, uh, maraming maraming salamat. Let's expect, no, the best at matigil na tong fire, no? At magkita-kita muli tayo sa susunod na episode. Pag-uusapan natin itong uh, kumakalat na H M P V, no? Human, uh, meta-human uh, pneumovirus, no? Tama ba? Meta-human pneumovirus. Ito ay uh, virus na naman daw na kumakalat. Naku, may scam na naman ba tayo dyan? Papayag na naman ba tayo mag, ma, ma, ano, ma-scamdemic? <laughs> Hindi. Alam nyo guys, to prepare, to, to forewarn is to prepare. Okay? So kung may warning, tayo natatakot kasi we are prepping, nakakapag-prepare tayo at alam natin yung gagawin natin kasi mga anak tayo ng Diyos. Amen? So kita-kita muli tayo sa susunod na episode dito lamang sa ating YouTube channel. God bless, guys. Bye-bye. This is Faceless Raw. Bye.